Sana palagi na lang tayo maging masaya. Sana wala na tayong lungkot na madarama. Sana mamuhay na lang tayo bilang simpleng bata. Sana tumigil na lang tayo sa pagtanda. Mga madalas nating maisip sa tuwing tayo may problema. Kung maibabalik lang ang nakaraan, mas pipiliin ko pa rin yung ako noon. Mas pipiliin ko pa rin mamuhay sa kahapon. Ngunit nga nama'y kay bilis ng panahon. Ang dating tinurin mong mundo, ala-ala't larawan na lang ngayon. Ang sarap-sarap sumigaw at umiyak noong tayo'y musmos pa at buhay pa'y payak. Sapat na ang linyang "Mahal kita, anak." Sapat na ang halik at yakap sa mga luhang pumapatak upang tumahan ka't muling tumawa't humalakhak. Sa gabing bagabagay nilalabanang pilit na halos tagos sa puso't nanunuot ang sakit ng isang mundo na puno ng taong ganid at mapanakit. Sino na lamang ang magpapahilom ng mga sugat kung ito'y tila nga ba nagmamarkang pilat? Kung pwede nga lang tumakbo at tumakas at magkubli bilang anino sa susunod na bukas. Ngunit kailangan mong harapin hanggang wakas dahil dito ka tatatag at lalakas. As we grow up, we realize how our life is just simple yet sweet when we are just kids. We used to like to play and fall out into something that we eventually cry. But now, we used to think that life knocked us down, and who else can we cry on when we are alone? To eventually heal the wound of the past, I believe that the most important is to value and love yourself.